Welcome to Nice Yaga Channel, ang nagapalangga sa imo.
NYGC, Nice Yaga Channel Blind Drama.
ASFM.
106.9.
Kuskus Balungos.
Kuskus Balungos.
Upod kay Lolo Ilyong, Lolo Miloy, Papa Mil, kag Miss Katiren, Kuskus Balungos, aton ini.
Sa barangay namon, may duha ka tigulang, si Lolo Ilyong kag si Lolo Miloy kilala.
Kuskus Balungos.
Pirmi sila magkaupod, bisan diin magkadto, mga dungulan, pirmi nila dala-dala.
Kuskus Balungos.
Hello, hello, hello sa aton mga pinalangga nga mga tagpalamati.
Welcome, welcome na sa pagpangalagad sang inyo palatuntunan.
Ang palatuntunan nga magahatag sang kalingawan.
Ang programa nga inyo gid pamatian
kag inyo tutukan.
Ginadul-ong sa inyo sang NYGC Blind Drama.
Diri lang sa 106.9 ASFM.
Ari na si Lolo Ilyong.
Wala si Lolo Miloy.
Isa ka
Yehey! <laughs> Papa Mel! Oh, Lolo Ilyong, Miss Catherine!
Lolo Ilyong.
Okay. Sa subong adlaw, thank you, thank you gid kay ari naman kita magapangalagad sa programa nga magahatag sang kasadya, ang Kuskus Balungos. Yes, sa subong adlaw. Uy, Kuya Hil, wow. Abaw, thank you gid, Kuya Hil, ah. DJ White Rose, thank you gid. Kanami, Papa Mel, kay may pamahaw kita diri.
Gani man, Lolo Ilyong.
Baw, anay kay way si Lolo Miloy? May pamahaw ta ba? Ati laban-laban, dasigon ta ni kaon kay na-delay to siya. Kay man, ang guma kuno sing tricycle nga ginasakyan niya, naglupok.
Ay, gali.
Uy, dali kami.
Hala, nabunggo si Lolo Miloy.
Ay, oh, matuod, oh. Grabeng dali-dali, ya. Ay, Kuya Hil, tani ginsirado mo istasyon para hindi siya kasulod.
Ay, mo na sa lamisa.
Ay, porte ba? Hinakop na yun ba? Good day sa imo, Pre Miloy. Kamusta?
Good day. Kabalo ka, layo pa ko, nakapanimaho na ko sa pamahaw.
Aba, porte nga panimaho mo daw ilong sing ido ba? <laughs> Ay, te, kamusta ang imong paglibot-libot, Pre Miloy?
Ate, nagalibot ang ato na patrol.
Aba, daw kuwan man ta gali, daw Radyo Patrol.
ay, Kakuan kita night watch.
<laughs> Morning watch tiya, kay ti aga mo. Eh, good morning gid sa tanan-tanan naton nga mga pinalangga, mga tagpalamati. Welcome, welcome na kamo diri sa amon nga pagpangalagad sa Kapihan sa Kilid sang Dalan, sa mga Kadagatan, sa diri sa kasyudaran. Mayong adlaw gid sa inyo tanan sa 25 ka barangay sa syudad sang Sagay, ilabi na gid diri sa Barangay Bato. Oh, amo lang ni, Pre Miloy, ang Barangay Bato nga bato, pero mga tagipusoon nila diya, pusong mamon di ang mga taga Barangay Bato, Pre Miloy.
Buot ra sila ya.
Oo, labi na gid ang mga dalaga di sa Barangay Bato.
Pila ni ka barangay?
Do 25 ka barangay ni, way labot sa malabutan sa aton nga pagpangalagad didto sa mga parts lang sang Escalante, Cadiz City, kag sa San Carlos, do medyo makalab-ot man didto.
Confident ka sa 25 ka barangay, sa ulo mo tanan?
Hindi ko sa ulo, Pre Miloy. Ang sa ulado ko lang yang Barangay Bato lang gid ya, kay ti diri nga aton istasyon.
Oh.
Kag diri man makita ang Unique Massage ni Kuya Hil Andan. Oo, sa kay Nanay Muray Habelosa, sa tanan nga mga tribo nga nagapamati sa aton, sa Jack Barbershop kuno, Pre Miloy, gapamati man, kag si Sir Melchor Conchairman, gapamati man sa aton, Pre Miloy. Kag ang mga Andan Singway family, gapamati man sa aton. Oh.
Wow.
Thank you, thank you gid sa tanan nga nagasuporta sa aton nga pagpangalagad. Kag tamyawon ta man, Pre Miloy, ang mga kaupdanan ta to sa Mansilingan bala. Sa may Home for the Blind da, may mga kilala ka man da, Pre Miloy. Do damo nagapamati, mga kabulagan da bo.
Kilala ko da, kuwan, ang tawo nga perti, perti kabuot.
Uy! Kag mabinuligon pa. Si Toto Ricky Amante na, Pre Miloy. Kag siyempre, ara man da si Toto Peter Gabrina, amigo naton Ignacio Gamusa, kag ang tanan da nga mga kaupdanan ta sa Home for the Blind, tanan nga mga masahian, Pre Miloy, nagapamati na sa aton. Hindi lang diri sa radyo, kundi pati sa aton nga YouTube channel, gapamati sila. Uy, thank you, thank you gid sa inyo nga pagsuporta, ha.
Lolo Ilyong, Lolo Miloy, i-greet man naton sa maayo nga pagpamati ang aton abyan, si amigo naton, Rayjan Domingo, kaupod ang mga taga Jespel Blind Massage dira sa Gaisano, Bacolod. Sa tanan nga mga kaupdanan nyo da, maayong adlaw gid sa inyo tanan-tanan. Kag siyempre, diri man sa Kabankalan, maayo nga pagpamati sa tanan nga mga taga Syra Blind Massage, kaupod sanday Maki Paloma, Romel T. Pineda, Emilio Magbanwa, kag Nang Terebel Paloma. Subong man ang ila dira receptionist, si Nang Hana Ariola. Si amigo Joseph, si amigo Michael, kag si amigo naton Lito da.
Sa kay amigo Kevin Bordan, kay amigo Charlie Bordan, kay amigo Ariel Mariscaro, naga-shout out na sa aton, Pre Miloy, kung mag-live sila sa ila channel. Thank you, thank you gid sa inyo kay amigo Jirel Aurelio, amigo Eugene Lansagarita. Kag sa mga taga Jespel Blind Massage da, Pre Miloy, sa Iloilo, gapamati.
Di kamo magkabalaka kay kung mag-live kamo ni Pre Ilyong, ma-shout outon kamo namon.
Oo, oo, no? Kag hindi kamo magkabalaka kay hindi namon pagtaguon amon itsura.
Oo.
Ipakita namon ang kamatuoran, no?
Oo, Ha?
ang hublas nga kamatuoran.
Si Pre Ilyong lang.
<laughs> Ipakita namon ang amon itsura sa inyo kay gusto namon mag-live kami, ang kamera bala gatubang gid sa amon para nga kung may dalaga nga galantaw, magpangilay kami bala, kit-anon gid Oo, way niya tabunay.
niya tabunay kamo ni Pre Ilyong. Kita ay niya tabunay, wala niya tabunay. Way tabunay?
Ay, nako. Kadamo subong sa nagapurupamati sa aton. Nagayuhom-yuhom. Si Migo Eli Barrios bala. Oy, patunuga da, Totoy Eli, ang imo cellphone. Kay tamyawon naton ang mga taga Golden Hands Blind Massage doon sa Maynila, Pre Miloy. Baka nakikinig kayo dyan, i-subscribe ninyo ang aming channel kasi mayroon na kaming Tagalog drama Na, ano, Barangay Tawanan, Kalye Kulitan, no?
Automatic.
Makinig kayo, mga taga Golden Hands Blind Massage. Uy, sa Vibes Blind Massage, ginagreet naman da si Inday Karen, basi nakapamati man sa aton, no? Oo, <laughs> so, hindi ka magpati. <laughs> Uy, ga-open na sila. Mga taga Vibes Blind Massage, si Migo Richard, gapamati na sa aton, kag ang mga kaupdanan ta bala si Inday Sweetenia Magbanwa. Gapamati man na, Pre Miloy. Oo, si Toto Ryan Quezon sa may Kawayan. O, ginapasiray gid na iya nga clinic para mamati lang sa aton mo. Oo, dire sa may Kabankalan, gapamati man sa aton ang mga kaupdanan ta man dire sa Barangay 1, ano? Mga Balyagumisa pamilya da, may lang nga pagpamati sa inyo tanan. Kag sa tanan-tanan na lang nga nagatutok, Pare Miloy, baw. Kanami sang adlaw naton kay daw ka malipayon lang bala. Kamusta gali, Pare Miloy? Kay bati ko daw nang birthday ka, makuan ka gid, makaon ka gid ya litson?
Ah, makaon ko litson.
Oo.
Oo, kay amo nang nagapatawhay sa kabuhi ko, litson.
Aba. Tingala ko magpangatsi ka, siling mo to, lechon.
Wala galing iban kay litson ang
Oh, <laughs> hindi na maghihambal. Oo, magpangatsi sila, no, kalain.
Inang pangatsi na, damo ko experience na.
Oo, nan, amo na siya.
Iban, hindi litson ang ginambal.
Oo, na, na.
Kabalo na kamo na.
Oo, ang iban ginambal nila, abi niyo kung ano? Eleksyon.
Oo.
<laughs> Ay, nako. Sige ah, padayon gihapon kita sa aton kalingawan diri sa inyo paborito nga palatuntunan, ang Kuskus Balungos. May pa siguro, Pre Miloy, mag-amo nga istorya, daw puro lang ta di wakal nga duwa. Dugay-dugay, pabati ta sa inyo ang pagpadayon sa aton Nice Yaga Joke Time Drama. Oo, pabati nato na sa inyo, no? Kag subong man ang aton nga, Way, nakaon ka na na gali, ah. Danay pa. Kuya Hel.
Extra, extra.
Oo, oo.
Sige, sige.
Oh, sige, sige. Eh, may extra na ta kayo, no? Ga-chat na sila di sa aton. Music na kamo daw, kay masaot na kami diyo, ha. Nanay, tatay, lolo, lola, nonoy, inday. Ha, preparar. Masaot na kita. Ah! Hoy, binli ko na, Pre Miloy. Binli kami da, Lolo Miloy. Binli kami.
Pa-music na.
Are you ready? Ladies and gentlemen, please welcome
DJ Emilio Magbanua.
Ga, ano pang ginahulat mo? Masaot na kita. Masaot na kita.
Dancing to the beat, dancing, dancing to the beat with DJ, DJ
Emilio Magbanua.
Sa tuwing ika'y kasama, puso ko'y sumasaya. Huwag sana magwakas ang ating tamis na sumpa. Sa bawat pag-ibig, walang kasing tamis. Pangako ko sa'yo, di kita bibitawan.
Dancing to the beat, dancing, dancing to the beat with DJ, DJ Emilio Magbanua.
Emilio Magbanua.
Nice Yaga Remix.
DJ, DJ Emilio Magbanua.
Nice Yaga Remix.
Kuskus Balungos aton ini.
Dula eh. Kamo nagapamati sa Kuskus Balungos sa NYGC Blind Drama sa ASFM. Gaupod kay Papa Mel kag Miss Catherine, si Lolo Ilyong kag Lolo Miloy. Magpamati na. Magpamati na. Magsadya ka. Para magsadya ka.
Ari na, si Lolo Miloy kag Lolo Ilyong. Magaratsada na, magalambada na sa sini nga adlaw sa aton nga programa. Lolo Ilyong, Lolo Miloy, pasok! La, la, la. Pre Miloy, nami man tingog ko. Pre Miloy, ngaa way ka nagasabat? Natulala siya sa tingog ko, mga kanaysyaga, mga ka-ES. Nanamian siya.
Ano, bag-o ka lang kabutwa, Pre Miloy, ah? Ano, namian ka sing tingog ko?
Kung nagakanta ka, hindi ko kahambal.
Ngaa man?
Ti kay ara sa imong microphone.
<laughs> Abi ko kung nagakanta ko, hindi ka kahambal kay galalasik laway ko. <laughs> Ah, wala man.
Na-dead air ako sa imo, na-dead air.
Ay, tuod.
Oo.
Buot silingon, pwede na ko mangin singer, Pre Miloy?
Ah?
Pwede na ko mangin singer?
Pwede ka na backup singer.
<laughs> Ha? Mabatian mo ang tingog ko, hindi ko na nasisilayan.
Ah, pwede ka na backup. O, liwat-liwat. O, backup.
Oh, hindi ko na nasisilayan. Aba.
Aba, amo gid sila, no?
Sa una bi nga tiyempo, Pre Miloy, naandan na ya sa mga tawo nga magkanta gani ga, ano tawag sina gani nila man?
Kuwan na siya?
Vibrato, kuno. Vibrato?
Vibrato na.
Oo daw. Hindi ko na nasisilayan.
Oo, do. Pwede bala nagalisyon ang mamo na, do? Magkanta ka sa taas-taas, budlay na.
Ah, tuod ka, Pre Miloy. Halimbawa, ano, abi?
Too much love will kill you. Ah, amo na.
<laughs> Daw may kaanggid ka, Pre Miloy, nga sikat nga singer.
Sino?
Si Pirot.
Ah, si Pirot?
<laughs> Oo, no. Di bala? Amo na gani nga sang una, be, tungod nabatian na na sa mga tawo nga amo na ang pagkanta. Ay, kis-a ginapasubrahan nila.
Oo.
Sa punta lang na ya dapat, di bala? Pababayaan mo kayang masayang na lang. Di ba? Dapat sa amo na lang na. Ang iba niya magkanta, "Pababayaan mo kayang masayang na lang." Oh, di ba? Sa bagay, bisan ano pa na, Pre Miloy, importante enjoy ta. Enjoy ka, makakadlaw kag makayuhom kamo, ah, no?
Kadlaw sila gani, oh.
<laughs> Tapos, kung magkanta kamo da sa mga videokehan o kung sa bisan diin lang, di lang patami kakusog, ha? Kay ang iban sina, abi nyo, kamo nanamian, ang iban gakairitar.
Oh, correct.
<laughs> Oo, kay nga, tama katunog sang tingog, mayo tani bala kon ambot lang. O, hindi na lang ta maghambal kay budlay na.
<laughs> Sa mambal pa sila kuno walang basagan ng trip.
Oo, walang basagan ng trip, pero mababasag ng tenga namin sa boses mo na, kwan.
Oo, basag ang trip ko pag kumanta ka.
<laughs>
May kilala ko gani nagkanta sa videokehan, client ko kaya, hambal sang videokehan. Hambal sang mga upod sa gwa. "Tol, ano na, tol, ba?" Hambal niya, "Ginbayaran ko man niya, kamo bayad niya."
<laughs> Pero importante, ano lang gyapon, ha? Padayon lang gyapon, inang malipay ka, malipay man sila, no? Way man na problema, importante, bisan ano man lang nang tingog naton, importante, kuwan lang ta, malipayon lang ta permi, ah.
Ako kung magkanta ko di sa ASFM, malipay gid siya sa akong kanta.
Ah, tuod ka, Pre Miloy.
Oo.
Nga man?
Ah, mapwesto ko bala.
Ah, sige be, sige be. Pamatian ta be.
Hindi kita Lipay sila. Lipay ka gani, kaya tawa niya ko.
Grabe ba? Nadumduman ko gid ang istorya sang migo ko. Nga ang iya kuno nga lolo kuno, antes kuno napatay, nagtugon gid. Nya, apo, nya, hindi gid pagbutangi sang algodon ang ilong ko kung mapatay ko, ha? Di ba nabutang na bala sa Tagalog, bala, bulak sa ilong? Oo, ginabutangan algodon kuno mapatay. Imangkot siya nga, "Alo, haw, nga hindi ka gusto, haw, kay amo gid man na dapat." Nya, ti kay basi ko mapatay ko, kag butangan mo algodon, hindi ko kaginhawa. <laughs> Ang ini nga bahin, Pare Miloy, ginadala na sa inyo sang Mabuhay Funeral Homes. O, te, ma-apply ka to.
<laughs>
May ara man sila pabaon sipilyo, kahit mabaho ang hininga mo, sigurado.
May slogan na sila, may slogan.
Ano, ano, no?
Your sorrow is my joy.
<laughs> May ara man sila pabaon cellphone, ha? Kahit malayo man sila sa'yo, abot pa rin ang mundo.
Wow.
Mabuhay Funeral Homes. Die now, pay later. <laughs> Located over there behind the pader.
Wow.
<laughs> Good day, good day sa tanan-tanan. Welcome, welcome na sa pagpangalagad. Oh, welcome pala na, pero daw kadamo na ta sing ginhambal.
Kalaba sa intro mo.
Oo, intro pa lang na, ah. Anong tawag sini, Pare Miloy, kung matapos ng programa?
Kwan, extra.
Ah, extra. Abi ko anay, kay ang sugod intro, ang katapusan outro.
Outro. Sa kanta na yung outro.
Ah, outro na iya mo na.
Tapos ligo linya sa gwa.
<laughs> Oo, no.
Oh, outro, di ba? Oh, linya sa gwa.
Ay, nako. Basta si Pare Miloy, istoryahon mo, damo gid nabal-an. Toto Itan, ano mambal mo, Toto Itan? Daw nahidlaw si Kuya Hil sa imo mo?
Gainom ko di kape, no?
Ah, gainom ka kape?
Kape.
Uy, dapat bala mga bata, gatas ni ang ginainom.
Ay, tuod, oh.
Sige, welcome, welcome na kamo sa aton nga programa. Magasugod na kita sa aton nga saot-saot porsyon. Pare Miloy, dali na. Tuduhin yung radyo, mga ka-Naisyaga. Tuduhin yung radyo, mga ka-ES. Ari na!
Kuskus Balungos.
Sa barangay namon, may duha ka tigulang, si Lolo Ilyong kag si Lolo Miloy kilala.
Ano man nga kapigaduhon, indi gid magkalipat nga magyuhom-yuhom.
Kay ang pagyuhom magapabakod sa aton tagipusoon. Tubtob naman sa liwat, ini naman ang inyo alagad, Lolo Ilyong kag Madamo gid nga salamat sa inyo pagpamati.
Lolo Miloy.
Sa ngalan sang aton gwapuhon nga station manager, Kuya Hil Andan, kag ang aton program director, DJ White Rose. Sa ngalan na lang sang bilog nga puwersa sang NYGC Blind Drama, kaupod sa aton nga mga aktor. Ini naman ang programa Kuskus Balungos sa 106.9 ASFM. Aton Bye-bye.
ini.
Halong kamo, halong.
Halong kamo. Bye.
Lolo Ilyong, Lolo Miloy, kamo ang amon inspirasyon. Sa inyo pagkamasadya, Kami pirmi nagakalipay. NYGC Blind Drama.